Hi, hello, good morning, good afternoon to everyone. Ayan, nagagawa ako ng pansalok ng karne. Eto, tigda 2 kilos. Kasi sira na yung ano, ayan. Ito, ginawa ko. Kasi ganyan yung may obligasyon sa company. Kasi ako nga yung parang panjang dito. So, yung pansalok namin ng karne, eh, sira na dito. Yung plastic, pag sinalok mo ganyan na sumasabit na. So, ngayon gumawa ako. Eto. <laughs> O, di ba? Ang isang salok nito, 2 kilo. O, ito. Ganyan lang, DIY. O, di ba? At least hindi nabibili yung amo ko na pansalok na stainless. Ito lang. O, di ba? Kasi alam mo tayo mga Pilipino, magaling tayo sa mga paraan. Natutuwa nga yung amo ko eh, kasi ang dami kong naimbento, ang dami kong na sabi ko, ito, di ba? Yung mga downy, yung mga sabon na ano, ganunin mo lang, sasalok mo yung karne, o di ba? Hugasan mo lang mabuti kasi medyo bababad natin sa tubig na mainit. Tapos patayuin natin, o di ba? Tapos ito, bote ng beer. Lalagyan natin ito. Kasi ito, cable ties ito. Putulin ko to, lalagyan. O, di ba? Susukatin ko muna siya kung gaano kahaba para hindi nakalagay sa box. Pag napuno to, o, di ba? Alam mo naman tayo mga Pilipino eh. Madiskarte tayo. Yung mga plastic na mga ganito, maraming, ano, may mga, ano yan, o, di ba? At least, napapakinabangan. Ako nga tawa yung amo ko eh. Kasi nakikita niya. Tinatanong niya, anong gagawin mo dyan? Sabi ko, pansalok ng karne. O, kasi sira na yung ginawa ko dati. Ito naman, lagay ng, oh, diba? <laughs> Lagay mo dyan, oh. Toing. Oh, see? Yan lang tayo. DIY, recycle. Napapakinabangan siya. Butasan ko dito. Tapos, itatali ko dun sa timbangan, sa pinakang ano ng timbangan, nakastand. Tapos, dudukutin mo na lang na ganun. Oh, di ba? Di ba? Ito yung timbangan. Lagay mo dyan. Oh. Di ba? This, oh. Dukutin mo na lang. Di ba? Perfect. <laughs> Ganun lang talaga. O, di ba? O, may pasalok na tayo ng karne. Yung mga middle wings, yung wings, yung takalbe, o pagsalok mo isang, kasi, for example, ito siya. Ito yung plastic. O, di ba? Hawak mo dito. O, see? Ano yung plastic? Tak. O, see? Puno. Ganun lang. Hindi naman tayo gagawin ng isang panjang nimo, isang ano, kung hindi natin kayang gawin yung mga dapat na nag-i-improve dapat. Dapat nag-iisip ka para makita ng amo mo, ano mga kasama mo na, meron itong idea na hindi namin alam. Parang ganun. Alam mo yung mga Koreano, puro bili. Pag nasira, bili. Pag nasira, bili. Magastos sila. Kasi hindi na bumibili ng pagkain. <laughs> Oh, di ba? Ganun lang. Mas kanina ito. May nakita akong gunting, itinapon, bagong-bago, oh. Tinapon lang. Eh, kinuha ko kasi pang gayat, pang ano, pang alis ng palikpik ng tilapia pag naglinis ka ng isda. Oh, di ba? Ang talas-talas, oh. Tinapon. Nakita ko dun sa stock room lang. Sabi ko, ba't tinapon to? Bagong-bago. Hindi mo talas, oh. Di ba? Ganun lang tayo. Yan. O, di ba? Pantay na pantay. See? Oh. Yes. Tapos butasan ko dito. Buti ng beer. Napakinabangan. Ito, sabon. May pangalan pa. Baka naman. Ito, Sakura. Ito ay Downy. <laughs> Ito, Cash. Cash ba to? O, Tera. <laughs> Medyo dapat pa-slight ng konti. Di ba? Ganun tayo. Ganun tayo mag-isip.
So, pagpasok namin sa Lunes, may bago na silang pansalok. Yung mga katrabaho kong ajima. Kasi sila yung nagbabalot. Nakaawa naman. Kaawa naman kasi mga sira na yung gamit nila. Kaysa naman bumili pa si amo, magawa na lang tayo, di ba? O, see? O. Yan, dukot ka na lang. O. Isko. Tapos butasan ko dito. Yan o, beer yan. <laughs> Ay nako. Buhay na naman. Butasan natin dito. Yan. Ah, see? Tapos na siya. Tapos dito. Yes. Yun. Tatali natin. Diba? Tali natin sa gilid ng timbangan. Para nakaganyan, oh. Diba? Para hindi siya pumatak. <laughs> Good job! And shout out nga pala doon sa aking mga subscriber dyan sa RJSOKORVLOG, and then doon sa mga Team Kasilong, ayan, Team Milk Tea, ayan, maraming maraming salamat po dahil ako ay inyong isinama sa inyong team. And of course, sa founder ng Team Kasilong at Team Milk Tea, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sana tulungan nyo yung aking channel na lumago, lumaki, para Yun, para tayong umangat. Pero yung halimbawa may sasahudin naman ako, i-sponsor ko rin yun sa mga nangailangan. Ayun nga mamaya, or pwede kong kausapin si Kap Kasilong na pagsahod ko, eh, may sasabihin ako sa kanya. Kasi sinabi ko na yun sa kanya last, no, sabi ko pagsahod ko, mag-i-sponsor ako sa kanya. So, yun. Siguro, ayan, shout out doon sa mga gumawa ng Team Milk Tea, Team Kasilong, and kay sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And ingat po tayo lahat palagi. At dun sa mga OFW na katulad ko, yan, thank you so much. Ayan, yung aking spider, hindi na natanggal sa aking dibdib. <laughs> And of course, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na pagsuporta kay RJSOKORVLOG, mga kabokal. Kasi kabokal kasi medyo kalbo na tayo, so kabokal po yan. Pero yung channel ko, RJSOKORVLOG, pero kabokal po yung means yung AKA kabokal, parang ganun. So thank you so much sa lahat ng mga nagsusubscribe, sa pamilya ko, sa lahat ng mga friend ko, thank you so much. So hanggang dito na lang muna po, and then tapon ko yung basura. Peace! RJSOKORVLOG, huwag niyo kakalimutan mga kabokal. Thank you so much. Kaya sasabi ko sa inyo kanina, di ba? <laughs> Kakawit ko dito, at least, di ba? DIY tayo. Mga diskarteng Pinoy. Di ba? Ano naman tayo mga Pilipino? Na diskarte. Di ba? Sana'y dinggin mo awit ko ito. Dahil ka. Everybody look to the left. Everybody look to the right.
See? Pag nagtimbang ako, ito yung pantali, diretso na. Yes. Yes, yo. Titimbang. Titimbang tayo. Andito na yung pantali. O, di ba? Kasi dati, nandito lang siya. Yan, o. Nandito. Mahuhulog. So, ang gagawin natin, lagay natin dyan. O, di ba? Madaling kunin. At least, kasi may tubig eh. Ganun lang talaga ang buhay. Isip-isip din. Sabi nga. See? Para-paraan. See? Timbang ka. Yes. Hataw. Ayan, ha? Buko. Diba? Hanga na naman sa akin yung mga Korean. Bilib na naman yung mga Koreana sa atin. Oh, di ba? Ang daming laman.
Bunot pa ng isa. Oh. Diba? Good job! RJSOKORVLOG! Yes, very good. Thumbs up na naman tayo na ito. Kay Bossing. Gagawa pa ako ng isa kasi dalawa yung timbangan namin. Yan. Yan, ito yung factory namin. Yan. Yan o. Yung timbangan dito. Gagawa pa ako ng isa kasi nasa lamesa lang kasi yung oh. Yan o. So, kumbaga parang ano yan? Oh, di ba nasa sa lamesa lang. So, gagawan ko rin to. Yan o. Timbangan para dito na lang siya. Tapos aalisin ko itong plastic kasi malabo na. Yan, yan ang factory. Yan, lawak. Yan, tatlong building yan. Ito yung mga machine na maliliit. Yan, yan yung mga machine na maliliit na ino-operate ko. Yan, ito gilingan to ng karne. Pag napasuot ang kamay mo dyan, wala na. Hindi mo na mabubunot. <laughs> Yan, sineset ko yan. Yan, may mga gear. Yan, sineset ko yan. Yan, dito naman yung balutan namin. So, mamaya na lang ulit, hanap na lang po ulit ako ng plastic bottle para doon naman sa isa. Okay? Yan, nakakita na ulit ako. Ng isa, Coca-Cola bottle. Ito, lalagyan ng Tinder. Yan. And then, papalitan ko siya ng plastic kasi madumi na. Kasi wala akong ginagawa. So, yun. Ito yung gagawin. Oh, madungis na. Yes. Plastic naman siya. Gamit natin dito. Para Para pantay, ganyan. Wow, lakas ng hangin. Every time. See? Yes. O, di ba? Ang galing. <laughs> Ang galing. Oh. At least malinis siya. Tapos to, may butas yan. Kung magkatubig man, so tuloy na yung ano niya. Oh, see? Ang cute. O, di ba? Hindi naman kasi natin damihan kasi pag ano yan, sikip, malalaglag siya. Yan, sakto lang. Oh. Yun. Very good. Okay. Tararan. Oh, tara mana. Oh yeah, dito mag-start ang plato. Ayan. Ayan ang mga pagkain. Ang dami. Wow. Ang daming pagkain. Oh, go, next.
Dami na namin ang gagawin ngayon. For today's video, ayan ang gagawin namin. Good morning, good afternoon to everyone. Buhos na ulan. Grabe ang ulan, oh. Oh, yeah. Oh.